Magandang umaga po sa inyo mga kaibigan. Magandang umaga sa mga nagmamahal kay Maymay Entrata. Update ngayong umaga, puntahan natin itong post ni Abante Teletabloid sixteen hours ago. Ang sabi niya, Maymay, inuudyo kang gayahin si Heart and Pia. Ayan, yan po ang balita ni Abante sixteen hours ago. Dahil sa ipinost yan ng uh, nagmamahal kay Maymay, ni Maymay Dreamers, kaya bigyan natin daan ang balitang ito mga kaibigan. Ang sabi dito, um, the news is dated October two, twenty twenty-four. Ang sabi niya, kung siseryosohin at bibigyan ng panahon ni Maymay Entrata ang maging isang fashion influencer, gaya ng kapwa niya Pinoy stars na si Heart Evangelista at Piawurtzbach, hindi lang nakasubaybay sa kanya ang maraming netizen, kundi aprobado pa ng mga ito ang magiging isa pa nitong karera. Ito ang mga komentong isinulat ng maraming netizen sa post ni Maymay nang magkaroon ito ng chance na mapuntahan ng isang Paris Fashion Week runway show. Ibinahagi ni Maymay ang pasasalamat nito sa pagkakataong masaksihan ng personal ang isang brand or sa Paris. Sorry. Sabi ni Maymay sa message ng kanyang post, I don't know why, but this just hit me hard po. The music, the style, the whole vibe, it felt like I was watching the amazing show all by myself, totally caught in the moment. It was a memorable first one I'll carry with me forever. Huge thanks to Maison Yoshiki at Yoshiki Official for making me feel something real. Yan, ito po nung uh, in-invite po siya uh, sa Maison Yoshiki Fashion Show. O, diba? Inudyukan na nga si Maymay na ituloy na ang unang hakbang nito bilang fashion influencer ng Pilipinas. Sabi dito ni M S uh, Yezam, wow, ituloy-tuloy mo na ito, Maymay, ha? We are all rooting for you. Sabi naman ni Michelle Villaruel, uh, seventy-nine twenty eighteen, more Paris for Maymay, please. Ayan. Nagtungo si Maymay sa Paris para magmodelo sa show ni Michael. No, this is a kind of uh, different thingy.
Uh, kasi ang alam ko ang pumunta sa Michael Cinco show ay sina Michelle Dee and uh, Piawurtzbach. Ang alam kong pinuntahan ni Maymay ay ang uh, fashion show ni na Leo Almodal at ni Mister Fan Hui. Or mga kaibigan, yan po ang isinulat ni um, May, uh, ano, uh, Abante. Abante tunay na tabloidista. O, diba? So, yes, um, ang sabi ni Maymay noon, um, gusto niyang pumunta lang ng showbiz para makilala yung mga artista. Uh, gusto niya lang maging uh, part ng P B B House dahil gusto niyang tulungan ang pamilya. At ayun, nabuksan nga yung mga opportunities para sa kanya, singing, dancing, acting. At napunta na sa uh, cover ng mga uh, fashion magazines. So yes, uh, eh, hindi na ilayo ang sarili sa pagiging modelo dahilan sa maraming uh, covers ng uh, Preview Philippines, um, Mega, meron pang marami pang ibang fashion magazine na talagang nag-feature kay maymayentrata. Meron pa siyang Panilon Manila. And so, yes, uh, hindi natigil doon kasi nga naging uh, first siyang Filipina na rumampa sa Arab Fashion Week. And here she is, uh, nailakad niya ang sarili niya uh, from the invitation of Chona Bacauco and ang uh, T F C and uh, the designers uh, likes uh, the likes of uh, Fan Hui and Leo Almodal. At uh, kung didiretso man to ni Maymay, kung papahintulutan ng panahon na maraming uh, fashion uh, runways ang talagang mag-imbita sa kanya from this uh, Paris Fashion Week, why not Coconut, diba? Uh, ang ganda lang din niya talagang panoorin na naglalakad. Kasi nga sabi nga, diba, wala talaga siyang uh, proper training on uh, fashion modeling. And kinuha niya lang ito sa YouTube, pa YouTube, YouTube lang. So kung mamarapatin ni Maymay at pagbibigyan niya ang mga fans niya na ituloy-tuloy niya itong pagiging fashion model at pagiging influencer dun sa fashion like Heart Evangelista and Piawurtzbach na ngayon ay napabalitang um, nag-unfollow to each other. Naku, Maymay, uh, pwedeng-pwede sa kaseksihan ng katawan mo at uh, hindi ka lang uh, model kung papahintulutan man, performer ka pa. So it's a big yes. Uh, habang nagmo-model ka, tapos ila-launch mo yung mga kanta mo, yung mga bagong kanta mo, lalo pat sinabi mo may bagong uh, pop rock na aantayin na sinulat mo ba? Ikaw ba talaga ang nagsulat, Maymay? Bakit hindi? Kasi uh, talaga namang gumagawa ka ng lyrics ka. Yung ang baliw na baliw from P B B House, hindi nga umabot yun ng ilang uh, buwan at nabuo mo yung kanta. So, uh, together, pwede mo sigurong magawa Maymay Entrata. Kayang-kaya ng isang Maymay Entrata yan. Kasi ang alam ko, once na nandoon yung puso at isipan mo, inaaral mo talaga. Kaya nga, kasi nga, kasi kahit performance mo nga lang sa um, ASAP natin to, talagang inaaral mo muna yan bago mo sinasabi mong uh, hinahayaan mo munang mag-sink in sa katawan mo, sa isipan mo, bago mo gawin sa entablado. So yes, pag gusto mong maging uh, uh, ramp model sa mga runways, maging fashion model at fashion influencer, naku, suportado ka dyan ng mga nagmamahal sa'yo. O, diba? Ito pa nga lang pagbida mo sa Paris Fashion Week, naging headlines sa maraming uh, news website. How much more pa kung tuloy-tuloy mo na yung pagiging fashion model mo. Next naman, why not coconut? Sabi nga dito ni Preview P H eighteen hours ago. Maymay Entrata, Piawurtzbach, Michelle Dee, and more waved our flag on the runway, international runway. Sabi pa nga ng mga taga-subaybay mo, Preview P H, kailan mo ba bigyan ng cover si Maymay? Hindi lang dyan, hindi lang si Preview P H, kundi si Mega at saka si uh, Nalan Manala. So yes, of course, di ba Maymay? Uh, magpagaling ka. Ang alam ko, pabalik ka na ng Pinas kasi sabi ni uh, Maymay Dreamers, nag-iimbita na sila ng five live audience on August six. Yan, good news yan mga kaibigan. Uh, kung pauwi na nga si Maymay, August three na ngayon Maymay, and August six is malapit na. So nag-i-ensayo ka pa. So for sure, uh, ayan, nakauwi ka na ng Pinas niyan. So kung sino man ang napakalaki na pwedeng maipasok ni At Jushin or Shinami, naku, kung wala kayong Twitter guys, mag-Twitter na kayo. Uh, kasi doon kayo pwedeng makipag-contact kay Shinami sa, sa Twitter world. Naku, para maisali naman kayo one day sa pagiging uh, live audience dyan sa ASAP natin to. Di lang yan, meron pang sampo na pwede nang i-cater ng uh, nagmamahal kay Maymay. At maging live audience naman ito sa gagawing uh, pre-record on August seven and eight. So, di ba? So, sino man ang may gustong aha, sumali sa mga live audience na yan, narito po ang official uh, announcement ni Maymay Dreamers fifteen hours ago. We, Maymay will be back on ASAP this October sixth for live episode. Live, uh, dapat nandun na kayo nine in the morning, limang tao yan. After live taping, two p m, ten uh, packs naman ang kailangan nila. Deadline for the names is on Thursday. Ngayon yan, alas otso ng gabi. Maraming salamat po. Kindly direct message to Sheen zero two or Positive Vibe. Uh, may hashtag ito Maymay Entrata and itinag kay Maymay Entrata. O, diba? And so another announcement announcement niya, we are also needing ten to fifteen people for October seven. Ah, di pala, hindi pala October eight. October seven and October nine taping. Call time eight in the morning. Deadline for the names uh, is on Friday. Tomorrow yan, alas otso ng hapon. Maraming maraming salamat po. Kindly D M, huwag niyong kalimutan ang pangalan na ito, at Jushin zero two or at Positive Vibe. Vibe. Ayan po sa Twitter. So, ala ha. Sige ha. Huwag niyo niyang kalimutan ha. Kung gusto niyo maging live audience, hindi lang si Maymay mapanood nyo. Nandoon din ang uh, old host, old group host ng ASAP natin na sina Robbie, Edward, Donnie, Mamay, and Darren. And yes, hindi lang yan. Mapapanood nyo pa yung mga dance performances ng mga dance sirens na sina Angie, Chie Filomeno, and uh, Andre Brillantes. Naku, for sure, nandyan palagi si Kim Chiu and uh, ang ating mga veteranong mga singers na sina Martin Nievera, Regine Velasquez, Ogie Alcasid, Shasha, and then uh, marami pang iba, Erik Santos and Angeline Quinto. Of course, nandyan si Moira, paminsan-minsan nandyan si Morissette. So, next, ah, itatapon niyo pa ba ang opportunity na yan? Kaya, ayun, makipag-ugnayan na po kay Jushin Shinami and uh, Positive Vibe and My My Dreamers sa Twitter world. O, diba? So, yes. Uh, uh, yan po ang ating pinaka-latest update. This is Alexander Lexter Jules. Maraming maraming salamat sa patuloy niyo pong panunood ng aking mga video. Alam ko, if I am to do it properly, it should be two minutes uh, long video, but I really love talking a lot, giving you more information a lot. So, pasensya na po at palaging mahaba ang aking pa-update sa inyo. This is Alexander Lexter Jules. Magandang umaga and see you later for more.